Ay, al- Or
Ay, por!
Magpapasahod na tayo.
Orman.
Teka, ah, para malinaw lang. Ano nangyari doon sa isang trabaho?
Sige po.
Ba't ganun pumalpak?
Alin po, por?
Ay. s-
Yung pinaayos ko ron, wala man lang gumalaw doon.
Ay.
Uy, por. Di, por, kanina po, inayos ko po yan dito eh. Sabi ko pa.
Oy, ba't ang dami na naman tambak yan?
Po.
Sana po, Foreman, ha, hindi po kasi namin maintindihan din po yung ano eh.
O sige, ah, tatawagin ko yung sasahod niya.
Uy!
Oh. Yun guys, what's up sa inyo? At ngayon, nandito ako ngayon sa ano, bahay ni Sob. At tapos lang namin magtrabaho ngayon. At yun, si ano, hello po, kuya. Yes, Foreman. G! G, ano? Ano si Otits? Asan? Ha? Saan?
Ano kasi, malikabok dyan, Soy.
Tits?
Soy, malikabok ano yung ilong mo, gagi.
Tits? Ha?
Malikabok.
Sorry. Tits! Tits! Oh, Tits!
Hoy!
Tits! Ano?
Ano ba yan? Ba't patayo-tayo na naman kayo?
Baliw, tapos na kami.
Ano tapos na kami?
Parang tawag, tawag ka ata ni Foreman Tits eh.
Bakit?
Ay, al- Or
Ay, por!
Magpapasahod na tayo.
Orman.
Teka, ah, para malinaw lang. Ano nangyari doon sa isang trabaho?
Sige po.
Ba't ganun pumalpak?
Alin po, por?
Ay. s-
Yung pinaayos ko ron, wala man lang gumalaw doon.
Ay.
Uy, por. Di, por, kanina po, inayos ko po yan dito eh. Sabi ko pa.
Oy, ba't ang dami na naman tambak yan?
Eh,
Naku po.
Ano ba yan?
sorry po, por. Eh, ano, ano lang po. Pasadaan ko na lang po ngayon, por.
O di sige.
Para ano.
Basta ayusin niyo yung trabaho para maganda yung pagsasama natin.
Hindi ah.
Apo, apo.
Opo, pasensya na po, Foreman, ha. Hindi po kasi namin maintindihan din po yung ano eh.
O sige, ah, tatawagin ko yung sasahod ngayon.
Uy!
Oh. Sao?
Sound yun po! Sound yun! Sound yun, po! Sound yun!
Sao din!
Unang beses namin sasahod to, mga chong, dito
Oo.
Okay.
sa...
Unang linggo rin natin to dito.
Otis muna, Otis.
Uy,
Atis, atis na,
Otits
tara po, po!
atis.
daw, otits daw.
Bali ilang araw ka?
Bali, pang-anim na araw na po.
Anim.
Pang, opo, pang-anim na po.
Okay, so 500 lang muna bawat araw nyo, ha?
Malaki na po yun! Malaki na po yun!
Oo, laki na po yun.
Malaki na po yun!
Foreman.
Go.
Mga chong!
Oo, tatlong libo.
Tatlo libo para sa anim na araw. Si Robot!
Ilang araw?
Robot.
Six days na din ah.
Six days din.
Di!
Uy, pute ka!
Five, five days ka pala eh.
Four days ka pa lang!
O four days.
Four days pa lang yan!
Kakantong ka pa, ha?
Kakatong ka pa!
Sabi naman totoo.
Uy!
Ah, ganun.
Aga-aga mo.
Kaya para Kalabaw.
Uy, tumay!
Ay! Uy, subukan niyo naman ako!
Ang dami kong pera
Kalabaw.
Anim na araw din po ako, Foreman.
Anim din. Okay, good. Basta yung mga trabaho, pakiayos lang ha. Para wala tayong problema ha.
Opo, por. Salamat po dito.
Thank you,
Por, okay na po to.
Okay na. Thank you, thank you.
Sige po, salamat po.
Foreman, salamat po!
Tits, tits, may naalala ko eh. Di ba pinera mo ako?
Uy, hindi, huwag na
Uy!
Eh, hindi, hindi.
po. Hindi.
Okay na yan.
Huwag na, huwag na, G!
Huwag na, pinagtrabahuan mo yan eh.
Okay na to.
Eh, tinan mo, may 3,000 ko. Ikaw, 2,500. Si Kalabaw, 3,000. Ngayon, pag binigay mo sa akin yan, 3,500 na pera ko, sa'yo, 2K na lang, oh.
Okay na lang, o, di ba?
Hindi.
Ako, marami akong pera, oh. O, ikaw, 2K na lang.
Hindi, alam mo na.
Hati-hati tayo, hindi. Tara na.
Alam mo na, gagawin ko
Oo, ate, magkapatid
Tara.
dito. Food trip
tayo.
Ang gawin na lang natin ngayon, mga chong, magmerienda tayo.
tayo. Ito, mabuti.
I-treat natin yung sarili natin. Ano, tara! Tara, tara, bis muna tayo, tara!
Tara, tara.
Tara na, tara na. Sige na, sige na.
Ang dami kong pera.
Tara, pang...